Mahigit alas 4 na nga rin ng madaling araw nung makarating na nga kami dito sa Philippine Heart Center. Kahit anong aga nga ng alis namin, eh pagdating nga dito ay dinudumog pa nga rin ng maraming tao. Naabot pa nga rin kami ng mahabang pila. Kahit ganun nga kahaba ang pila na nadadating nga namin, eh kailangan pa rin namin magtiyaga makakuha nga rin ng libreng gamot para sa aking mudra. Pero para sa akin nga ay mas nakukontian nga ako sa mga taong nakapila ngayon kumpara dati. Kung tatansyahin ko nga siguro nasa pang 50 nga kami. Habang naghihintay na nga kami na papasukin sa Philippine Heart Center, eh inabot na nga rin kami ng umaga dito. Medyo lumalabas na nga rin ang liwanag galing nga sa kalangitan. Sana nga ngayon ay maganda nga ang maging panahon para hindi nga kami maabutan ng ulan sa pag-uwi nga namin. Nangangawit nga ako, eh iniwanan ko nga muna ang aking pila. Kumuha nga muna ako nitong karton para makaupo nga muna ako sandali hanggat hindi pa nagpapapasok. At binuksan ko na nga rin tong mini fan ko dahil medyo mainit nga dito at malamok. Maya nga lang, eh meron lumabas na nga rin na guard na ayusin na nga raw namin ang aming pila at malapit na nga raw kami pumasok sa loob. Pagkalipas nga ng ilang minuto, ang unang na nga nilang pinapasok ay ang pila nga ng Malasakit. Habang hinihintay ko nga na tawagin ang pila namin, eh chinek ko nga muna tong OPD card ni Mudra. Dahil ngayon nga darating na January at February, eh meron nga kaming schedule. Sa mga nais nga na magpa-check up sa Philippine Heart Center o meron mang gustong itanong, ito na po yung mga hotline na pwede nyong tawagan dito sa Philippine Heart Center. Pero syempre, bago ka nga pumila ng pagkuha ng gamot dito sa Philippine Heart Center, kailangan wag na wag mo nga kakalimutan na dalhin nga itong guarantee letter. Sa guarantee letter, ang pinaka-importante nga itong reseta ng pasyente. Bukod nga sa pinipila ko nga ng pagkuha ng gamot ang mudra ko, eh pinipila ko na nga rin ang pagkuha ng gamot para sa aking biyanan. Dito nga sa Philippine Heart Center sa pharmacy, ang kagandahan nga dito, ang isang number na ibibigay nga sa'yo, eh pwede mo nga ipila para sa apat na katao. Meron pa nga mga kamag-anak na nagpapa-check up nga dito o may mga guarantee letter na ipasok nga dito sa Philippine Heart Center.
eh pwede mo nga sabay-sabay na kuhanin sa isang araw lang.
Pero
Siyempre, habang binibigay nga ng guard yung number sa'yo, eh kailangan mo nga sabihin sa guard na kung ilang katao ang pinipila mo para sa isang number para maisulat niya nga sa number na ibibigay sa'yo. Dahil pag hindi mo nga nasabi at naipasa mo na nga ang mga papel na ito sa loob ng pharmacy, wala nga nakalagay, ay iisang tao nga lang ang maibibigay na gamot na para sa'yo.
wala May
Ilabas ko na nga ang aking face mask, eh maya-maya nga lang ay lumabas na nga rin yung guard para sabihan kami na papasok na nga raw kami sa loob.
Agad
Agad na nga rin nga akong tumayo at kinuha ang aking bag at bumalik nga sa dati kong pila. Makapasok na nga kami sa loob ay iniwan ko nga muna saglit ang aking pila at pumunta nga muna ako dito sa may harap ng pharmacy para ma-check nga yung mga gamot na out of stock ngayong araw.
Buti
Buti na nga lang lahat nga na nakalista nga dito ay wala nga sa reseta lahat ni Mudra.
Natutuwa
Tuwa nga ako dahil lahat nga ng gamot na nakalista nga sa reseta ni Mudra ay makukuha nga namin ngayong araw.
At
Pati na nga rin ang gamot ng aking biyanan ay makukuha ko nga rin dahil lahat nga na nandito ay kumpleto rin. Lipas nga rin ng 2 oras ay nakuha ko na nga rin yung number at ito po yung sinasabi ko sa inyo na may palatandaan nga po kung ilang tao ang pipila nyo.
Sulat
Sulat ng guard sa inyong number. Lipas nga na ilang oras na pag-iintay ay na-process na nga nila lahat ng gamot na kukunin ko nga dito sa pharmacy.
Sa wakas
Tapos nga na ilang oras na matagal na pag-iintay ay makukuha ko na nga rin itong gamot ng aking mudra pati ng aking biyanan. Lang po, salamat.